Bilang ng mga probinsyang naapektuhan ng El Niño nabawasan. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Bumaba sa apatnapu't isa mula sa limampu ang bilang ng mga probinsyang apektado ng El Niño sa bansa. Ito'y batay sa pinakahuling datos mula sa pagpupulong ni uh, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, Department of Agriculture at ng Task Force El Niño. Sinabi ni Presidential Communications Office spokesperson na Assistant Secretary Joey Villarama, sa naturang labing pitong lugar ang nasa dry condition status, habang sampu ang nasa ilalim ng dry spell at labing apat ang makakaranas ng drought o mahabang panahon ng tagtuyot. Samantala, ang uh, pinakaapektado ang mga lugar sa Regions nine at six kung saan umabot na sa higit one hundred fifty million pesos na halaga ang uh, pinsala sa produktong pang-agrikultura tulad ng mais at bigas. Gayunpaman, sa kabila ng pagbaba, sinabi ni Villarama na kailangan pa ring ipatupad ang paghahanda sa epekto ng El Niño na posibleng magpatuloy pa hanggang Mayo. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.